Yes, magandang tanghali mga minamahal kong mga taga-subaybay. Dito pa rin ako sa bayan ng Mataas na Kahoy. At patuloy ako sa pagpapakalat ng mga flyer dito. At isa sa nabigyan ko ng mga flyer para i-follow nila ako, i-subscribe nila ako sa YouTube. At kung mayroon naman akong mag-live broadcast ako, panonoodin mo ba ako pagka mag-live broadcast ako, kaibigan? Panonoodin daw niya ako. At ilagay mo yung pangalan mo at saka yung bayan. Bayan, Mataas na Kahoy, huwag mong kalimutan ang bayan. At isa-shout out kita. Okay. At dito nga sa aking pamimigay ng flyer ay nakarating ako dito sa gumagawa ng mga sapatos. At 19 na taon na raw siyang dito sa Mataas na Kahoy naggumagawa ng sapatos. At sa kanyang 19 na taon sa paggawa ng sapatos, ng mga lumang sapatos, nire-repair niya. Yung mga rugby tira, di ba may yung rugby na tira, ay ito pala yon, no? Ayan, ito, ito, ito. Yung mga natitirang rugby tuwing hapon ay inilalagay niya sa ashtray hanggang sa tumaas ng tumaas yung mga rugbing tira. Naipon ng mga rugby ay ito ang nangyari ngayon. Ang hitsura, akala ko nga ito yung ano ng fortune, yung halaman ng fortune, yung katawan ng fortune. Hindi pala, rugby pala ito na natuyo at naporma na parang paa ng tao. Naporma na parang paa ng tao. Ang ano na ito, ang rugby na ito, dahil 19 na taon pala ito na ang kanyang mga natitirang rugby ay inilalagay dito. Ay, ito, ito, yung mga rugby na natitira, nandyan. Ito, ito, rugby ito. Ayan, ayan, ayan. Ganyan ang nangyayari. Anong pangalan mo, kaibigan?
Gilbert Palsesa.
Gilbert.
Konsehal.
Konsehal?
Konsehal ng barangay.
Konsehal pala ito ng barangay dito sa bayan ng Mataas na Kahoy.
Barangay 4, Mataas na Kahoy.
Okay. Konsehal pala siya rito.
Susunod na konsehal ng bayan.
At ikaw naman?
Ang hepe ng barangay.
Ito pala. Anong pangalan mo, kaibigan?
Jason.
Si Jason, ang hepe ng barangay. Siya yon sa nabigyan ko ng flyer. Ipapalo mo ba ako, Sir Jason?
Please follow si Boss Obeyo.
Ebeya.
Ebeya.
Dueñas.
Dueñas.
Ipapalo mo ko, sir.
Follow, follow, follow.
Mabuhay ka, sir. Jason. Mabuhay kayo. Ikaw na, wala, ano nang pangalan mo? Malilimutan na ako eh.
Gilbert.
Gilbert pala. <laughs> <laughs> So, eto, at ang sabi nga, baka nga daw mailagay sa museum ang ano na ito, ang rugby na ito, na yung mga tirang rugby, ang pinagtirahan ng rugby. Baka daw nga may makagusto rito na yan ay mailagay sa museum.
Ano unang gamitin?
Ang hugis kasi niya parang paa ng tao.
Yan.
<laughs> Ayan. So,
Ari po ay 19 years na.
19 years na <laughs> naipon, natutuyo, natuyo, natuyo na ganyan.
Pag po
Ayan ang ano niya.
aray naka 20 years, aray magre-retire na.
Ayan, magre-retire na yung ano, <laughs> yung paa na yan.
Pensionado na.
Nagholmang paa ng tao. Yung rugby. Ayan, yan, yan. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.